Alam mo ba?
Sa nagdaang paghahain ng kandidatura, matapos maghain ng Certificate of Candidacy ang mga kandidato, ay sasailalim pa sila sa isang panunumpa. Pero, kailangan nga ba talaga nilang manumpa muna bago nila maihayag ang kanilang paghahain ng Certificate of Candidacy o C O C? Ang panunumpa sa panata para sa malinis, marangal at may dignidad na kampanya sa halalan ay hindi lamang isang simpleng formalidad. Ito ay isang mahalagang bahagi ng proseso ng eleksyon na nakasaad sa batas. Ito ay isang legal na proseso na nagpapatunay na sa kanilang pagkukusa at pagtalima sa batas at pagkilala sa mga responsibilidad na kaakibat ng paglilingkod sa publiko. Ito'y nakapaloob sa Section seventy-four ng Article nine ng Omnibus Election Code of the Philippines. Dito, nakasaad na bawat kandidato ay dapat manumpa ng tapat at taimtim na ipagtatanggol ang konstitusyon at isasagawa ang kanilang mga tungkulin ng tapat at makatarungan kung sila ay maihahalal. Kapag hindi nanumpa ang kandidato, hindi maaaring tanggapin ng COMELEC ang kanilang C O C. Sa madaling salita, hindi sila ituturing na lehitimong kandidato sa darating na halalan. Pero, sa paghahain ng C O C para sa twenty twenty-five midterm elections, mayroong idinagdag ang COMELEC sa panunumpa. Ito ay ang pagbabawal sa paggamit ng makabagong teknolohiya gaya ng artificial intelligence, generated tools para magpakalat ng kasinungalingan, lituhin at pababain ang kumpiyansa ng publiko sa proseso ng halalan. Maliban dito, obligadong irehistro ng mga kandidato ang kanilang mga opisyal na online campaign platforms para mabantayan ang aktibidad nila sa social media. Sa ganitong paraan, mas matitiyak ng COMELEC na walang mandaraya o manlalamang sa darating na halalan. Ngayon, alam mo na!